Yung assessment sa infra, hindi pa natin masasabi ngayon because i-report pa lang sa atin ng bawat LGU, no, yung mga damages in terms of infra. Sa agrikultura naman, nasabi naman ng mga LGUs na bago dumating itong bagyo ay nakapag-harvest na sila 70 to 80% ng corn and palay.
Sir, kanina you were discussing about yung sabay high tide and then storm surge. Anong areas po yung talagang pinaka nabiktima ng storm surge dito sa Pangasinan?
Yung storm surge is expected, no? Kaya nga lang, itong lakas nga nung hangin, nasabayan pa ng high tide at saka yung storm surge incident, yung mga usually na binabaha na area, expected na bumabaha. Pero ngayon, mas mataas than the previous, no, flooding in those areas. Ang pinakatinamaan po sa lalawigan, yung mga northern part ng province na coastal towns, like Lingayen, Binmaley, Dagupan, and San Fabian. Kasi nasa low-lying areas yan eh. Yung mga ibang coastal towns naman, nasa mataas na lugar eh. So, hindi sila masyadong naapektuhan ng storm surge.
Ano yung parang unexpected na lugar na binaha ngayon?
Well, expected naman.
Expected naman.
Although yung taas ng tubig, yun yung masabi natin unprecedented, no? Hindi natin inaasahan because historically mas mababa yung flood water than yung nangyari, no, itong Uwan.
Sir, in terms of like casualties or injuries, may mga naitala ba tayo or would you confirm wala namang casualties? So,
There are no reported casualties, no, in the province of Pangasinan.
In terms of injuries, wala rin.
Injuries, wala pa rin po, wala pa rin po.
Sir, siguro ngayon, wala naman ba sa option or like may chance ba to declare a state of calamity?
Well, nag-usap kami ni Vice Gov, yung declaration ng state of national calamity ay i-adapt ng ating Sangguniang Panlalawigan.
Okay, so to speak, this will be placed under a state of calamity
Yes, oo. Technically, we are under state of calamity.
because of the president's order.
Yes, oo. Although we just have to adapt it in the province.
Mga kailan po natin ito yan?
Ang mga bukas, bukas, oo.
Alright. Sir, siguro last few questions. Ano po yung pinakakailangan ngayon ng province? Sapat ba yung evacuation centers natin?
As of 5 a.m., no, more than 24,000 na ang evacuees out of the From the 35 LGUs who did the preemptive evacuation measures. So puno na. Ang inaasikaso po namin ngayon yung pag-aalaga sa kanila sa mga evacuation centers. Make sure that merong mga pagkain sila. Kung may mga nagkakasakit dyan, may mga medical team kagad who will attend to their medical needs, no? Saka yung, siyempre, kaligtasan nila. Kasi admittedly, yung mga nasa amin po dito sa Narciso Ramos Sports Complex, dahil hindi namin inaasahan yung mas mataas, no, na tubig baha, medyo pinasok yung evacuation center namin. Kaya itinaas lang naman namin sila sa bleachers. Yun siguro yung mga isa sa mga unexpected eventualities na nangyari nitong Bagyong Uwan.
Sir, in terms of power <clears throat> supply and lines of communication?
Well, as of 5 a.m. kanina, no, sa 19 na LGUs, may power interruption. But may mga reports naman na na nare-restore na yung mga ibang mga power supply.
So do we expect na parang within the day this will be restored? Yung
Well, we are hoping, but it all depends on how the power co-ops, no, will repair their lines and their posts, no. May mga reports din kasi na may mga bumagsak talaga ng mga poste ng kuryente.
Sir, siguro last question, like any message na lang to the residents of Pangasinan kasi, a lot of people talagang natamaan yung
Yeah. Hindi pa po tapos ito, no? I know that you are eager to go back to your homes, but kung may mga baha pa, may mga hangin pa at may mga ulan pa, no? Magtiwala lang po kayo sa inyong mga local government units, sa inyong mga DRRMOs, no? At sila po magsabi kung kayo makakabalik na. But rest assured that the province of Pangasinan and the LGUs will be supportive of your needs, mga pangailangan sa evacuation centers. Ang mga kailangan talaga natin ngayon ay mga food and non-food items and definitely mga repair kits sa mga tahanan, no, na nasalanta nitong Bagyong Uwan dahil po sa napakalakas na hangin na naranasan natin.